Pwede na kami magsimula ng munting tindahan dahil dito sa mga pinamili ko. For today's video, meron nga tayong i-unbox. And alam nyo na kung bakit nakabuntot sa akin ng twins. Parang alam nyo na at nahuhulaan nyo na kung ano yung laman nito.
At
Tara, samahan nyo akong buksan itong box. Napa-order nga ulit ako sa isa sa Filipino store dito sa U K.
nami
Namimiss ko na kasi yung mga gulay ng Pinas.
at
May ilan na din akong naubos na stock.
unang
Unang bumungad sa box ay itong sitaw.
marami
Marami naman dito nung green beans pero hindi ko talaga type yung lasa. Mas gusto ko pa rin to. Isa din sa favorite kong gulay itong ampalaya.
isa at
Unang-una nga to sa in-add to cart ko.
nami
Namimiss ko na kasi talaga ang ginisang ampalaya. Tapos, bumili na din ako nitong kalabasa.
nag
Try ako nung butternut squash pero hindi ko talaga type din yung lasa nun.
tap
Tapos, ito nga't nagbabalik yung ating higanting sili.
o
Diba, super lalaki na naman niya. Nung minsan, namiss ko nga din pala ang Pinoy style spaghetti.
nung ka
Kaso, wala na ako dito nung sweet style. And ito na nga lang yung meron online. Kaya ito na lang yung in-add to cart ko.
yung
Yung Del Monte kasi talaga lagi yung binibili ko before.
at
Tingnan nyo naman ang mukha ni Charlie nung nakita tong super sticks.
hindi
Hindi stick-o this time kasi wala nang stick-o. Sad naman. Pero kakainin din naman nila to kasi chocolate din naman yung flavor.
pero yan
Yan nga yung pinakaantay nila kaya naman ayan, tuwang-tuwa talaga sila nung nakita.
syempre
Syempre, hindi na nila antay na matapos yung unboxing at pina-open na nga muna nila sa akin tong garapon.
ting
Tingnan nyo naman ang mga smile ng mga bata. At nandyan nga lang sila sa likod na kumakain.
n
Anyway, tuloy tayo dito sa ating unboxing. Meron nga din pala akong in-order dito na okra.
meron
At grabe, ang dami pala ng kalahating kilo nito.
at
Gusto ko nga ding itry itong siopaw kaya nag-add na ako ng dalawa pa.
to pa
Commercial muna ulit kasi hindi daw makakuha ng super sticks itong si Charlie.
ang hig
Higpit nga naman nung pagkakasama-sama kaya ayan, tinaktak ko na.
na
Bumili din ako nitong Andok's na lechon sauce.
o
O diba may lechon sauce ako kahit walang lechon.
tap
Tapos nag-add din ako ng patis kasi naubusan na ako dito ng patis. At dahil marami nga akong gulay, nag-add din ako nitong alamang.
at mas
Masarap yan pansahog-sahog sa mga gulay kahit ginisa lang.
at
Syempre, para sa Pinoy style spaghetti, nag-add din ako nitong ketchup.
gusto
Gustong gusto ko din kasing sausawan yan sa tortang talong.
at
At nag-add pa ulit ako nitong dalawang sardinas kahit meron pa ata akong lima dito.
bumili
Bumili na din ako nitong pangsigang tsaka pang kare-kare mix.
para to para
Para lang pag natripan kong magluto. Tapos, sa isa pa ulit itong sauce. Parang pwede din kasi ata to sa mga afritada.
at
At nag-restock na ulit ako ng dalawa pang munggo.
at
At ito nga ay from Albay pa daw.
na
Nakalimutan ko nga din pala na nag-order ako nitong pochi.
chi
Tinago ko muna kasi pagbabalatin na naman ako ng twins niyan.
at
At ito din ang pinagbabawal na order kasi bawal nga yung amoy.
sasabihin
Sabihin ko na lang kunwari free.
o an
O diba para-paraan. Bumili na nga din pala ako nitong coconut milk.
tap
Tapos meron din ako nitong papaya.
mas
Masarap kasi itong ginataan o kaya naman ay sa tinola.
grabe
Grabe, na-miss ko talaga yung mga ganitong vegetables.
nag
Expire na nga din pala yung peanut butter ko dito kaya nag-add din ako nito.
baka
Baka nga kasi magluto ako ng kare-kare kasi meron din lang naman ako nitong mga gulay.
at
At ito nga pala yung super cute na mga talong.
bukod
Bukod dyan ay meron din ako nitong pata ng baboy. O binti na ata to, ewan ko basta yan.
o itatry
Try ko nga din pala tong chorizo de Cebu.
madami
Dami kasing umu-order and na-curious ako baka masarap.
may
May na-try kasi akong Longganisa last time pero hindi ko masyadong nagustuhan.
At
Dahil bawal nga dito yung mga T J na hotdogs, ganito lang yung mga makikita nyo dito. O diba ang putla ng kulay pero hindi ko pa din natatry yung lasa niyan.
at
May isa pa nga pala ditong super sticks. Bali, eto na lahat yung napamili ko.
ko.
Pwede na nga namin ilagay sa labas at para na kaming may tindahan. Alam niyo yung mga tindahan ng gulay sa probinsya?
Alam
Yung mga nakikita sa tabi ng kalsada, pwede na din magtinda ang twins.
yung
Yun nga lang, nakita din nila yung pochi. Binigyan ko lang sila ng ilang peraso tapos tinago ko na. At bigla ngang naging sweet pagkakain ng pochi.
at big
Bigla ngang natahimik ang mundo ko ng ilang minuto habang kumakain tong dalawang to.
na
Miss siguro nila kasi matagal-tagal din akong hindi naka-order.
er
Tinry nga din pala namin yung siopaw at nagustuhan naman naming lahat.
and.
Yun lang. See you sa next vlog. Bye!